Good afternoon mga friend, may ginagawa ako dito kunting kunting twist sa mga ganitong lead. Sa mga ganitong lead, oh. Mga ganitong lead, kunting twisting. Kasi minsan pag ginamit mo itong lead na ito, uh, kahit nag-press ka ng high and low dito, ang lalabas niya puro puti lang. Kapag naka-low ka naman, puro puti pa rin. Pero yung makikita mo yung lead niya, may yellow at saka white. So dapat kapag naka-low ka, white yung lalabas, at kapag naka-high ka, puti yung lalabas. Sa kadalasan kapag China na China na mga ganito, mga L E D, mga imitation, class A imitation, may ganun talaga. Uh, dito ipinakita ko sa inyo, ha. Nilagyan lang natin. Ang nangyayari kasi dito kapag nag-on ka ng nag-on ka ng uh, ilaw mo, uh, one flow lang ang diode. Oh. Kita ko sa inyo, tanggalin ko muna yung diode. Yan mga friend, no? Binalik ko. Ito, binalik ko. Uh, binalik. Nakalo yung indicator lamp niya sa iyang kanyang pasi, uh, yung uh, switch niya. Ito yung ilaw niya, puti. Kahit i-high ko yan, ito, high ko, yan, walang nangyayari, ganyan pa rin.
Ah, puti.
Pinaka the best way nito, lagyan natin ng diode. Kita ko sa inyo, lagyan ko ng diode ulit. Sa pag sa paglalagay ng diode mga friend, yung high beam lang yung i-cut natin. Tapos yung white marking niya, may white marking siya dito. Yun ang yung papunta sa socket ng ilaw natin. Ganyan. Yung walang white marking galing dito sa ating dito, dimmer switch natin. Dimmer switch kasi ang tawag nito eh. Yung may white white marking patungong socket. Ganyan. Yan na, nakabit na natin yung nakabit na natin yung diode, tapos high beam natin. Ah. Di ba? Um, high, low, high, low. Yun lang mga friend, kapag naka-encounter kayo ng ganun, lagyan nyo lang ng diode. No? Magkano ba yung diode? five pesos. Ah, kunti lang. Salamat.